Good morning po mga kabujingjing. Ako po ay naglalakad na papasok. First day ko po ngayon. Paakyat pa lang po ako ng sakayan ng sasakyan. Wala po dito sa amin ay tatlong sakay ako papunta sa aking trabaho. Kaya ako ay maaga pong umaalis kasi ayoko po nang ako ay nalilate. Mas masarap po kasi magtrabaho yung kahit papano ay nakakapagpahinga ka pa pagdating mo sa trabaho. Kaysa naman po yung nakikipaghabulan ako sa oras. Yan, ang dilim po. Ang dilim ang mga eskinita. Buti kahit papano dito ay may ilaw, hindi nakakatakot. Paano po? Bye-bye na po. God bless po.